Tatlo po na pinakaimportanteng bagay na ginawa ni Jesus during the Last Supper, na yun din ang tatlo na dapat natin i-concentrate na i-celebrate pagdating po ng Holy Thursday, the commemoration of the Last Supper. Ano itong mga tatlo? Una po ay yung institution of the Holy Eucharist, the institution of priesthood, and the commandment that we love one another. Isa-isahin po natin explain ito para naman mas maganda yung celebration natin ngayong parating po na Holy Thursday. Pag alam mo kasi kung ano yung rason bakit tayo nagse-celebrate sa simbahan, bakit tayo may Holy Thursday, ay para nga i-celebrate yon, para alalahanin yon, ay mas participative, mas may kabuluhan, mas may spiritual meaning ang pag-celebrate natin ng Holy Thursday pag naiintindihan natin po ang tatlo na ito. Alam niyo po mga kapatid, ang isang tao tulad ni Jesus, pag alam niya na mamamatay na siya kinabukasan, of course, kung ano man yung ibibilin, kung ano man yung papagawa, yun yung pinaka-importante para sa kanya. So para sa atin, mga Kristiyanong Katoliko, during the Last Supper, etong tatlo ang para kay Jesus at naintindihan natin na para din sa atin yon, pinaka-importante na bagay na nangyari during the Last Supper, and that is what we are supposed to commemorate also during the celebration of Holy Thursday during Holy Week. Unahin po natin yung institution of the Holy Eucharist. Ang second reading po natin pag Holy Thursday ay galing po sa first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 11, verses 23 to 26. Ito po ang pinakamaaga, earliest na written account of the Last Supper. During the Last Supper, alam ni Jesus na kinabukasan noon, mamamatay siya, kaya binilin niya. Meron siyang ginawa na ritual na iniwan sa kanyang mga alagad, iniwan sa simbahan, iniwan para sa atin. During the Last Supper, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave that bread to his disciples. And then he said, "Take this, this is my body, which will be given for you." So yung tinapay ay hindi na ordinaryong tinapay, pero sabi ni Jesus, after blessing it, na naging katawan niya yon. Pagkatapos ng hapunan, kumuha ng alak, tapos binigay din sa kanyang mga alagad at sinabi niya, "This is my blood, which is to be given for you and for many." Ganon. Tapos sabi niya, "Do this in memory of me." So yun po yung institution of the Holy Eucharist. Gusto ni Jesus, parang yung mga Hudyo ay may paraan sila ng pag-alala sa Passover, yun po ay Passover meal. Tayo din na Kristiyano, may paraan tayo na mag-commemorate, na mag-celebrate sa kanyang pagbibigay ng kanyang katawan at dugo sa cross para sa ating kaligtasan. So in the New Testament, for us Christians, our Passover meal is the Holy Eucharist. Yun ang plano ni Jesus, yan ang interpretation ng mga unang Kristiyano sa ginawa ni Jesus. Naintindihan nila na gusto ni Jesus na meron tayo din na version ng ating Passover. Yun po yung Eucharist. Hindi na dugo at katawan ng animal ang iaalay natin kay God tulad sa Old Testament, pero sa New Testament, ang bagong Passover, ang bagong paraan, ang bagong alay natin sa Diyos ay yung tinapay na naging katawan ni Kristo at yung alak na naging totoong dugo ni Kristo. At ang inaalala po natin pag tayo po ay nagsiselebrate ng misa ay walang iba kundi yung pagbibigay ni Jesus sa krus ng kanyang katawan at dugo. Yun po ang isa sa pinakaimportanteng sakramento sa ating mga Katoliko. Kasi para kay Jesus, yun din nga po ang isa sa pinaka-importante na iniwan niya. Remember, He did this the night before He died. Alam niya na mamamatay siya, kaya iniwan niya ang isang pinaka-importante na ritual. Sakramento ang tawag natin doon at yun po ang Eucharist. Yan po ang isa, first na in-institute ni Jesus during the Last Supper. Pangalawa po ay yung Holy Priesthood. Brothers and sisters, ang pagkaintindi ng mga unang Kristiyano sa bilin ni Jesus na gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin. Do this in remembrance of me. Yun ay, He also instituted Holy Priesthood. Kasi sino nga ba ang magsasakripisyo sa katawan at dugo ni Kristo to God the Father in heaven for the atonement of our sins kung walang kaparian, kung walang priesthood? So it is understood, sabi ng simbahan, sabi ng mga unang Kristiyano, na during that evening, during the Last Supper, He instituted, together with the Eucharist, ang priesthood, the sacrament of priesthood. So sa ating mga Kristiyanong Katoliko, importante po yung dalawa, magkasama yung dalawa na yan. Hindi natin sinasabi na yun lang magmimisa ang trabaho ng mga pare, pero isa yan sa rason kung bakit may kaparian. Para i-celebrate, para ialay kay God the Father in Heaven yung sakripisyo natin na katawan at dugo ni Kristo. So it is understood that during the Last Supper, Jesus as well instituted holy priesthood. In the Old Testament as well as in the New Testament, may mga mababasa po tayo na magkasama talaga ang sacrifice sa priesthood. Leviticus 9:7, Leviticus 14:12, also in Hebrews 8:3, kung merong sakripisyo, meron ding priesthood. Where there is no priesthood, there is no sacrifice. Where there is sacrifice, there is priesthood. Kaya nga sa atin ngayon, sinasabi natin palagi, the Eucharist and priesthood go together. The number one role of us priests is to offer to God our Father in heaven the Eucharist, the body and blood of our Lord Jesus Christ. So yan po ang isa sa tatlong pinakaimportante na ginawa ni Jesus. Pangalawa, institution of Holy Priesthood. Pangatlo po, na importante na ginawa ni Jesus bago siya namatay ay yung bilin niya na dapat lahat tayo, Kristyano, lahat na alagad niya, lahat na maniniwala sa kanya ay dapat magmahalan tayong lahat. Para kay Jesus, importante po ito. All the while when He was preaching, palagi naman niyang tinuturo yan. Love one another, love one another, magmahalan kayo. But during this time, yung pinaka-last chance niya na ipaalala, na ulitin yung importante na bilin na yon, hindi niya lang ginawa, I mean, hindi lang niya sinabi, pero ginawan pa niya ng modelo. Parang dinemonstrate niya. Ang ating pong gospel reading ay John 13, 1 to 15. It is the washing of the feet. Jesus washed the feet of His disciples. Ang purpose noon ay para i-dramatize, para i-demonstrate, parang ipakita sa kanyang sariling gawa yung importansya ng pagmamahalan. According to this gospel reading, John 13, 1 to 15, Jesus really washed the feet of His disciples. Kung ano yung pinakamababang gawain during that time, which is washing the feet of other people, ginawa ni Jesus para ipakita niya na dapat lahat ng kanyang mga alagad ay dapat may kababaang loob. Dapat humble sila. Humble service. Tapos sabi niya, kung ano man daw yung kanyang ginawa, dapat daw gawin din ng mga disciples, gawin din daw natin na mga Kristiyano. So yun po ang pangatlo sa pinakaimportante na ginawa ni Jesus during the Last Supper, na yun din ang isi-celebrate natin. Pag magsisimba tayo, yun ang makikita ninyong isang gagawin in front, may dramatization ng washing of the feet. Yun ay hindi lang dramatization, pero sana matouch kayo, sana isapuso ninyo na dapat tulad ni Kristo, tulad ng pari na hinugasan ang paa ng mga tao, dapat din tayong lahat ay magsilbi. Love is all about humble service. Kaya tayong mga Katoliko, ang tawag po natin sa mga leaders natin ay servant leaders. Tulad ni Jesus na nagsabi na "I came not to be served but to serve," sana tayo pong lahat during Holy Thursday mapaalala sa atin na dapat tularan natin si Jesus. Siya nga, Panginoon, tagapagligtas natin, Diyos natin, pero He humbled Himself and washed the feet of His disciples para lang ipakita sa atin na dapat mahalin natin ang isa't isa. Ulitin ko po, ang isang tao, si Jesus noon, alam niya na kinabukasan mamamatay siya. Kaya kung ano yung pinakaimportante na dapat niyang ibilin, dapat niyang ipagawa, sinabi niya, ginawa niya during the Last Supper. He instituted the Eucharist kasi para sa kanya importante yun. He instituted priesthood kasi para sa kanya importante yun. Binilin niya tayo na magmahalan tayo kasi para sa kanya importante yon. Ito pong tatlo, importante para kay Jesus. Kaya bilang mga Kristiyano, mga Katoliko, dapat importante din etong tatlo na ito. When you go to Mass during Holy Thursday, sana po pagtuunan nyo ng pansin etong tatlo na ito. Marami pong mga iba doon na mangyari, pero etong tatlo talaga ang importante during Holy Thursday. Sana po i-concentrate natin etong tatlo na ito at sana maging mas makabuluhan, mas meaningful spiritually speaking, ang celebration ninyo ng Holy Thursday ngayong taon 2025. Salamat at God bless. If you are not yet my follower, please follow me. Mag-subscribe kayo sa akin, Jeffrey Habado. Ako po ay pare dito sa Diocese ng Baguio. Mga videos ko po ay tungkol sa mga doktrina natin, turo natin mga Katoliko, para sana lahat ng Katoliko ay mas mapalalim ang pag-intindi sa mga turo po natin, para tayo po ay maging masaya sa pagsasabuhay ng totoong version ng pagkakatoliko. Hindi yung adulterated, hindi yung mababa na version po ng Katoliko, pero yung Katoliko na base po talaga sa totoong turo ng ating simbahan. Once again, God bless at salamat.